Guys, dito na ako sa work. Grabe, humid na naman ulit. Nakakapagod talaga yung humid. Pawis na naman. Pawis na naman ang mga tao sa Kuwait dahil sa humid. Eh, basa yung singit ko. Basa yung kilikili ko. <laughs> Kasalubong ko si ate. Maya na tayo papasok. Init. Malamig muna tayo dito, guys. Basta yung buhok natin. Init. Grabe. Akala ko talaga nawala na yung humid. Bumalik na naman. Ay, ang buhay na humid na yan. Lang. Wala akong masabi, guys. Init talaga, grabe. Pawis yung katawan ko, basa yung likod ko. So yun nga, guys. Akala ko talaga wala na yung humid kasi nga umokay na yung weather eh. Tapos biglang nag-humid ulit. Actually this ano month ng October, next month, in-expect ko na bababa na yung temperature pero feeling ko parang humid pa eh. Kaya ganun talaga. Sakripisyo na naman ulit. Sakripisyo bago mag-winter. Kasi yung winter dito, guys, nasa month of parang katapusan ng November yata. Tapos hanggang December, January, February, ganyan. Maikli lang talaga. I mean, saglit lang yung ano, winter dito. Pero hindi naman nag-snow. Meron lang hailstorm sa ibang part ng Kuwait. Yung malapit sa border ng Saudi tsaka yung sa Iraq, yung ganun. So, ayun nga. Feeling ko next month magsa-sandstorm kasi nga palapit na yung taglamig. So, yun. Good luck sa sandstorm. Bye-bye.